Hindi nyo man na sinarado tong gate? Mga siraulo talaga kayo eh.
Bakit ya?
Ay, bakit pre?
Tangina, ayos tingin niya.
Inaano ka ba?
Bakit?
Bakit? Lugogo.
Baka pukulong kita ng bato, aray ko ah.
Tangina mo, gangster ka ba?
Bakit ya?
Lu
Lang, papakilala ko muna sa O G ko.
Tangina, may O G ka ba? Bakit ka? Kailan naman nabuo yan?
Siyempre, ako yung founder, ako yung founder eh.
Kay founder?
Oo.
Kailan niya binuo yan?
Ngayon ngayon lang.
<laughs>
G!
Ilan na ba member mo yan?
Angas mo, G!
G, kung nada ka, G.
Oo, gago nga yung G, makulit nga yung G.
Tangina tong mga kabataan na to. Maangas ba kayo mga kabataan kayo? Ha?
Yeah, wag, wag ka <laughs> Boss.
Ha? Bo- boss.
Burger sa akin. Nay!
Labog ka! Oy man! Tangina, hindi nyo man na sinarado tong gate? Mga siraulo talaga kayo eh.
Bakit ya?
Ay, bakit pre?
Tangina, ayos tingin niya.
Inaano ka ba?
Bakit?
Bakit? Lugogo.
Baka pukulong kita ng bato, aray ko ah.
Tangina mo, gangster ka ba?
Bakit ya?
Lo.
Tangina. Ay, ah, yati, kikilalanin mo yung titignan mo ya ha.
Taga saan ka ba? Anong ano mo?
Bakit di mo kilala?
Ba't inaano ka ba?
S T P to.
Ano S T P?
Sumpakan tayo, pre. Tara, pre, sumpakan tayo, pre. Baka pwede ka.
Tangina mo, twenty twenty-five na gangster ka pa rin. Magsasarado na ako ng gate eh. Anong angas tingin?
Wow, ano yung ko? Ano yung angas mo? Tangina, ang angas makatingin eh.
Lo.
Kala mo,
Uy, gago ka nga dumura dyan.
kala mo may tira eh. Bakit?
Lalangawin yan dyan oh.
Bakit?
Lo, tangina mo, angas to.
Tanga na, kung sasabihin hindi na uso yung gangster ya. Pinapauso namin ngayon. Baka pwede mo, baka pwede ka sumali sa amin ya.
S T P ang puta, ngayon ko lang narinig yan ah.
Oo, ya.
Gogo.
Yeah. Actually, bago pa lang yung gang namin eh. Eh wala pa kaming gaanong kaaway. Naghahanap nga kami ng kaaway. Tara. Pa
Gago, ayusin mo yung buhay mo, hindi ganyan, nagagangster ka.
Pakialam mo.
Tangina mo, twenty twenty-five na oh.
Papaikling, papaikling ko yung mundo ko.
Lo.
Papasikipin ko yung mundo ko, pre. But, ano naman sa'yo?
Bitawan mo yung bato, kukutongan kita. Lo.
<laughs> Kala mo papalag eh.
Tangina mo, kukutongan kita eh.
Ano mo, kutongan mo. Sige, kutongan mo.
Tang... Hmm.
Ang ina mo ka, pag nalaman niya ni Papa.
Gago ang puta.
Kutongan kayo ng Papa ko.
O yan, tapos magtatawag ka sa papa mo.
Wala ka pala eh. Suntukan kayo ng Papa ko.
Tatay mo yun eh.
Oh.
Tangina mo, nangungulit-kulit ka dito, tapos pag kinatongan ka.
Takot ka pala eh.
Bis ka na nga dito.
Wait lang, papakilala ko muna sa O G ko.
Tangina, may O G ka pa. Bakit ka? Kailan naman nabuo yan?
Siyempre, ako yung founder. Ako yung founder eh.
Kay founder?
Oo.
Kailan niya binuo yan?
Ngayon ngayon lang.
<laughs> Gagong puta. Saan yung O G mo?
G!
Ilan na ba member mo yan?
Angas mo, G!
G, kung nada ka, G.
Oo, gago nga yung G. Makulit nga yung G.
Tangina tong mga kabataan na to.
G, ang tinititigan mo naman ako. Gago, putik. Hindi ko kilala.
Pre, biray mo na! Ang puro titig binibira yan, pre, no?
Oo, sige, pakita.
Nagiging na ako na ba, G?
Dahil mga kabataan kayo, tatapang nyo ah.
G, tanong mo nga, G, kung magkano ba ako niya, G?
Magkano ba mo, G?
Yung dati nag-aaral ako, singkwenta baon ko.
Oh. Puta, wala yan, tol. Ako twenty-nine lang, pero pumapalag to.
Mga palagyan.
Tangina mo, ibang twenty-nine yan, gago pala to eh.
Pakita mo nga, pakita mo nga, tol.
Tayo ng mga kabataan ngayon, no?
Ang kukulit, no? Sakit sa ulo eh. <laughs>
Tol, huwag mo na lang kantahin kung ayaw mo kayo makaaway.
Uh, bakit?
Maangas ba kayo? Maangas ba kayo? Ilan ba, ilan ba ano mo? Ilan ba, ilan na ba miyembro mo?
Bakit? Bakit?
Pre, halika nga kayo dito. Maangas to mga to eh. Ah.
Bakit? Kahit madami lang kayo eh.
Bakit? O ano?
G, dami nila, G.
Madami lang kayo eh.
Tangina to, may uh, maangas mga kabataan ngayon eh.
Maangas ba yan, pre?
Maangas to ngayon eh.
Yan na yan. Bakit?
Ano? Look.
G, G, pagbigyan mo, G.
King ina, papatulang kita, hype ka maya.
Makasampal to. Makasampal to. Kala nyo. Kala nyo sinaktan siya oh. Iyakin ng puta.
Tangina, ano ba plano mo?
Papasok. G, tara G. Papasok kami.
Look. Sige, pasa kayo, king ina nyo.
Talaga, ano yan, G, ah.
Maangas to mga to eh.
Oh, may dala pa talagang bato.
Bitawan mo nga yung bato mo.
Ha?
Bitawan mo yung bato mo. Na,
Tapos pag, binan pag binitawan ko to, baka anong gawin niya eh. <laughs> Ah, syempre, ano lang ako, alisto lang ako, gago ka ba?
Play safe lang, play safe lang, G.
ano bang ano mo? Ano ba bakit mo?
G, bago siya sumali sa amin, G.
Ah, nag-recruit ka.
Oo, bago siya sumali sa amin. Papausuin uli namin ng gangster.
Tayo na, di na, twenty twenty-five na, di na uso yan, laos na yan.
Laos na nga ate, no? Pero dati, tanga na, ang tindi, no?
Matindi talaga dati.
Sali ka sa amin, G. Ano, G?
Tangin yun, <laughs> saan yung puta? Ano, ano nyo, ano mga, ano bang mga ano nyo, wala naman kayo madudulot dito sa mundo eh.
Hindi. Hindi, tuwing alas, alas, alas sais kasi ng umaga, gising na kami nito eh. Nantatakbo kami ng mga kap eh.
<laughs> Tayo na nadadagit ng rap.
Dami na ito, boy.
Nagtatabok na ng kap sa mga estudyante. Pag naabutan kami, sabi ko, oh, ano ko kasi, ang angas kasi ng kap mo eh.
Tayo na.
Bakit siya maangasan? Pag kinangasan, babanatan ka niya.
Tangina to mga to. Dalawa pala kayo, miyem- miyembro ng ano nyo, na ano ang ganyan?
Bakit siya? S T P.
Ano yan?
Sumpakan tayo, pre.
Ang na, angas ah, angas niya.
Unique, no?
Oo, ilang taon na ba kayo? Ilang taon na ba kayo? Ikaw?
Si Oche, ah.
Si Ocho ka pa lang, ganyan-ganyan ka na?
Si Oche, ah.
Pina...
fifteen.
fifteen niya.
<laughs> Putang ina, pinapay.
Tala sa makita, fifteen years old, sakit sa ulo. Oh, ang ina mo.
<laughs> Putang ina to.
Fuck you.
Oo, mo, yun, pinapasok na nga kayo eh. Mga taga-baba ka ba kayo?
Bakit? Sa, sa,
Mga taga-baba kayo?
bakit?
Hindi, mga taga-baba ba kayo?
Hindi na alam.
Bakit?
Tanga, tinatanong lang eh. Mga sakit kayo sa ulo dito eh.
Sakit sa ulo.
Lugogo to.
Nanganong nangano ata to, G, oh.
Ito. Na matatapang ba kayo? Look!
Wag yan, wag yan. Matapang lang kayo eh. Marami kayo eh. Isa-isa lang tayo ah.
Isa lang ya.
Sa isa lang. Ah, ito, ito, ito.
Isa lang. Wag malaki.
Ah, isa lang.
Wag malaki.
Ha?
Laki yan, G. Laki yan, G. Wala yan, pre.
Ito na, ito lang, ano?
Hindi na, mahirap na mag-gangster ngayon kasi liliit mundo mo eh. Ano?
Oo.
Yun nga eh, kasi pag gangster ka, di ba liliit mundo mo?
Baka may kargada kayo dyan, ha?
Tago mo yung sumpak dyan ah.
Baka.
Tago mo yung sumpak.
Tangina, may kapos pa kayo.
Tago.
Tangina nyo, ha? Wait lang, ha? Asan yung ano ni Papa?
Uy, uy!
G, G.
Yan ang to mga to. Ano, nag-recruit kayo ngayon?
Ingat dyan.
Nag-recruit kayo?
Oo. Oh, yeah, baka pwede kaya. Sali ka sa akin. Ganito yung paddle namin, halika.
Eh.
Sali ka sa amin, ha?
Ito yung paddle namin, oh. Isang daang ganito, pitik.
Oh.
three, four, five, six, seven, eight.
Sorry nga lang, antay mo nga lang mag one hundred, pero ma... Taga na, taga.
Putang ina yan.
Pero gago, pasok ka na.
Madali lang.
Pasok ka na, pasok ka na sa mundo ng mga maangas.
Tangina, maangas ba yun?
Putang ina, hindi na. Hindi na, putang ina mo. Tsaka gabi na naka-shades ka pa rin. Putang ina mo ka para masabing gangster ka. Oh, Angas mo naman niya.
Bakit, Joe?
Wala yung kabataan namin.
Bakit dyan nabastos ka?
Ha?
Gago ka.
Ano?
Sa pang
Putang ina mo.
Nabanga G, nabanga G.
Maangas ba kayo mga kabataan kayo? Ha?
Yeah, wag, wag ka.
Ha? Bo- boss.
<laughs> Boss.
Tangina.
Ito na ako, pre.
Hoy! Tangina mo ba't nag... Hoy!
Bakit, Joe?
Boss!
Bakit, Joe?
Ano bakit kaya putang ina mo? <laughs> Bakit kaya?
Oo.
<laughs> Tayo umuwi ka nga doon, gabi na! Bakit ya, bakit ya? No!
Tangina mo, pasalamat kaya.
Gago! Nayang yun. Tangina nun.